Hello guys, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pipino. Dahil karamihan sa atin ay hindi mahilig kumain ng pipino. Ito ay maraming mga sangkap pala para sa ating kalusugan. Kaya ito ay pag-usapan natin ngayon. Alam nyo ba na ang pipino ay mainam kainin sa mga taong may mataas na blood pressure? Dahil ito ay may mataas na taglay na electrolyte potassium na nagpapababa ng sodium. Maganda din ito sa mga dehydrated dahil sa taglay nitong 96% of water. Kaya kung mahilig kang kumain nito, ay ibig sabihin inaalagaan mo ang iyong katawan. Ang mga pipino ay may sangkap na fiber. Mataas ang fiber nitong pipino. Ito ay nagpo-promote ng dami ng good bacteria o probiotics sa ating digestive system. Kaya kung ikaw ay nagda-diet, isama mo na ito sa iyong pagkain. Pwede din itong pampapayat kasi very very low in calories. Alam nyo ba na pumapayat ang kumakain na may low calories at high in water? May mataas na potassium din ito. Kaya maganda itong kainin sa mga taong may sakit sa puso. Tinatanggal nito ang mga bara sa ating puso. Mataas din ito sa vitamin K para sa mga buto-buto, pampatibay ng buto, 62% nito ay vitamin K. Ito may components din na natural juice na panlaban sa cancer, liver cancer, lung cancer, prostate cancer sa mga kalalakihan at iba pa. Ang pipino ay kabilang ito sa prutas. Pwede mo itong gawing salad tulad nito. Hiwa-hiwain mo ito. Sawsaw mo dito sa may suka na may asin at asukal at may paminta. Gawin mong salad. Yummy, yummy. Pwede itong kainin na walang balat at may balat.
Pwede din itong inumin. Refreshing. Maglagay lang ng pipino sa loob ng baso. Lagyan ito ng tubig. Oh, mainam ito sa mainit ng panahon. Oh, di ba? Oh, guys, umpisahan na natin kumain ng pipino. May taglay itong maraming sangkap para sa ating kalusugan. Okay guys, let's eat pipino. Inom na tayo ng tubig na may pipino. Thank you for watching. Bye!